Hi vlog! So, nandito na tayo sa M O A. Galing ako sa Cubao. Then, bumaba ako sa jeepney from top. Then, dito ako napababa sa M O A Gate. After nyan, lakad lang tayo pakanan. Then, dito may makikita tayong K F C. Uh, diretso lang natin siya. Then, kanan ulit. Dito na tayo sa M O A Seaside. Kabila lang din to ng uh, Ferris wheel. So, may mga pusa din ako nakita dito. Then, kanan ulit kayo dito. Makikita nyo na yung terminal. So, ang schedule ko ng boarding namin ay seven A M and ang departure ay four P M. So, sa boarding pala ay need natin ng valid I D, isa, then um, yung ating Q R code. So, every person pala naman nakasama ay need ng one valid I D, like PhilHealth, S S S, or anything na valid I D. So, super excited na ako kasi first time ko lang sumakay ng ferry. Kaya nga, pila nga tayo, papakita natin yung Q R code and I D natin. So, ito nga, yay, paakyat na tayo. Ah, uh, bye muna P H Riz. Grabe, ang luwag sa loob. Ang ganda. Yay, finally, paalis na tayo guys. Bye, P H. <laughs> So, dito nga, dinemonstrate na sa atin ni Kuya Pogi kung paano yung paggamit, yung tamang paggamit ng life vest natin. So, dahil nga walang signal sa dagat, buti na lang may Movie Marathon sila para hindi ma-bored. Then, malapit na kami sa Camaya Coast. Mga thirty minutes before kami dumating doon ay pinaakyat na kami sa taas. Yun nga, grabe, ang ganda ng view dito sa taas. Super sulit. Ang linis pa. Ay, first time ko na makita ng dagat. Sobrang lapit. Nakakatuwa. Grabe, ang ganda. Green na green siya guys. Super. Ang linis pa. Pwede nga lang dito na ako tumira, tumira sa dagat eh. <laughs> So dahil nga minutes lang yung pag-stay dito sa taas, ay talagang need mo talaga mag picture-picture agad. Then, baba na tayo. Tapos na tayo picture. Grabe, malapit na tayo. Yay! Nakikita ko na yung Camaya. Yay, nandito na tayo guys. Grabe.
Siyempre, dahil, uh, maraming tao and talagang, uh, limited set lang yung locker, kailangan natin mauna dun sa locker. Kasi for tatakbo talaga ang person niya. <laughs> Grabe, ang init. Sobrang hangin pa siya. So, kung magdadala kayo ng mga, uh, balanggot nyo, dapat may tali para hindi siya lumilipad. Um, so, number one hundred thirty-five tayo. By the way, ang locker ay nasa two hundred siya. So, yun nga, naglibot-libot na tayo. Iniwan na natin yung gamit natin sa locker. You know, yung mga naka-hotel yan, may mga ano sila, shuttle. Nya, grabe, init sa buhangin. Grabe, yung tsinelas ko, oh my God, first time ko lang talaga makapag-ano sa buhangin. <laughs> Grabe, first time ko lang din mag-beach. Nakakatuwa lang, na-experience ko to. Kung makikita niyo guys, yung buhangin nila dito ay sobrang pino talaga. At yung dagat nila ay asul na asul. Sobrang linaw. Para na kayo nasa Boracay kapag pumunta na lang kayo dito. Sobrang sulit. So yun nga guys, naghanap na tayo ng mga kainin natin. So meron ditong pancake house, sa katabi niya ay yung uh, Takoyaki Boy. So dito naman sa kabila ay yung Vegan Chill and yung Potato Corner. So ang best seller nila dito sa Takoyaki Boy ay yung uh, tapa with rice na two eighty. Then dito na sa Beach Chills tayo next. Ang order natin dito ay yung uh, Tall Pineapple Paradise. So ito na siya guys. Grabe yummy. So for the kain ng person, grabe gutom yun. Gutom na gutom yan. <laughs> Outfit check. So pretty looks. So nagdala ako ng konting gamit para sa beach aesthetic. Then dito tayo dumaan sa gilid ng uh, Teriyaki Boy. Papunta sa Aquafan. By the way guys, so punta tayo muna sa Aquafan. Then later tayo sa beach. So yan, sumakay na tayo dito. Ah, uh, three minutes lang yung biyahe. Nandito na tayo. So ito bumungad sa akin yung mataas na nakakatakot na slide.
Then, ito naman next yung Aquafun and ito yung mga outfit na pambata. <laughs> Ang ganda ng sit pool nila dito guys. So, may aircon yung C R nila dito sa Aquafun. <laughs> So, yan, for the swimming ng person. Yay! Anong lang yarn? <laughs> So guys, nag-try din tayo syempre sa Aquafun. Yay! Feeling bata yarn. <laughs> Grabe guys, dito ako pinaka na-enjoy talaga. Sarap ulit-ulit. Akala ko nakakatakot sana pero grabe, hindi pala sobra. Kaso gusto ko na ma-beach din, so pa one try lang tayo dito. So pabalik na tayo guys. Nandito na tayo sa beach. So mayroon nga din pala sila ditong beach bar. So kung gustong uminom dyan. So ito na, malapit na tayo sa beach. Kung mapapansin nyo guys, sobrang linaw ng tubig nila dito. Parang kang sa Boracay talaga. Grabe, ang ganda ng tubig. At ang linaw talaga at pinang-pino yung buhangin nila. Finally, nasulat ko na din name ko sa buhangin. <laughs> So, ito na nga, nandito tayo sa Aquafun. So, ba- dahil nga ayokong mapagod, kasi sabi nga daw nila nakakapagod daw dito sa Aquafun. Kaya hanggang entrance lang tayo. Hindi natin susubukan talaga pumasok sa loob.
Hindi na sana ako mapagkaya kasi nga fully booked na daw. Pero naawa ata si kuya kasi nga daw mag-isa lang naman daw ako. Kaya pinagbigyan na nila ako. Grabe, sobrang bait kuya. Kasi pinagano niya pa ako ng sigon, sinamahan niya din ako. And siya na din yung nag-video sa akin kahit na bawal sa kanila na mag-video or mag-picture. And also sa pakikinig ng mga drama ko. Sobrang positive vibes talaga ni kuya. Kaya subukan niyo na talaga dito. Dahil mabait ng mga tao. Sobra talaga ako nag-enjoy dito kahit si kuya na mismo yung halos nagsagon. By the way guys, may charging station sila dito. Then sa may locker room din may charging station. So all, all you need is magdala ng charger. So after ng beach ay dito naman tayo sa Infinity Pool. Ito lang din siya malapit sa may locker room. So dito nga guys, may mga pambata din siya. So nga, after ng Infinity Pool ay bumalik na tayo sa locker. Ano guys na tayo yung gamit natin. So ang cute ng basket nila dito. Kasi tatapat mo lang siya sa may locker. So nga, nakapagbihis na tayo. Aesthetic yarn. <laughs> So dahil mainit at nagutom tayo dito, bumili muna ako ng Mango Mania. By the way guys, ito yung bestseller nila dito. And itong Potato Corner. So ang binili nga natin ay yung Mango Mania na nagkakahalaga ng one seventy pesos to. Then bumili din tayo ng Potato Corner na nag-range sa price na ninety pesos. Yung pinakamaliit. Medyo pricey nga lang siya guys, pero sobrang sulit naman. At busog na busog ka talaga. Super enjoy sa pagkain ng person. Ganda ng view. Grabe. So yun nga, uh, papaalam tayo guys. Namimiss ko yung beaches. Medyo sad ako dito. <laughs> Hmm. Ayoko umuwi. Kaso need na talaga kasi malapit na ang departure. So yun na, bye bye doggy. Bye bitches.
See you again, Camaya Coast. I promise to be back again. Sobrang ganda ng place na to. Thank you for watching. Bye!